We can test the waters, ooh, it's hot. I think we're getting close.
Yan, dito na naman po tayo.
Anong may kita ba kain kain yung susunod tanak mo na nagkalitin.
Time check, alas diyes ng
Tandang ko na naman makano kung
umaga. Sumabay ako kila Ate Rose, tsaka kay Kuya Oring.
Roti, pamepe mo.
Ayaw nga pala. Magdala ako pamaypay, minsan mapali. At may tubig na naman ang ating daanan.
Oo, oo, oo. Siguro siya yung motor na. Pinili niya, ha?
Deli na ka magluto kanyan, tayo magluto na kang ulam. Yan kasi alangasan.
Tinasangkian no neng bihira lang ka kaya.
Ano, ano? Sabihin mo walang isda yan, ano, anong kakitang manasan? Eh ako yung libre, wala namang tubig, may isda. Ano?
<laughs> May lib yung libro may isda.
Kami tayo ang
<laughs> Walang tubig. So umulan kagabi, kaya maputik na naman po.
Babagulay naman yung buto.
Ating gininan din kaya na. Ay, may nakabagya.
Ito manok ba yun?
Ay ano, butas po yung bornal din eh.
Hayaan mayari niya manok ba?
Ang didugdagan ba to?
Lambot siya. Lambot yung danong niya. Pero ang tingin niya sa kando. Maragul kung kain.
Ay, hindi ka pare, sana yan eh.
May kain niya na naman eh.
Timbo.
Minimbu niya na naman.
Diyos ko, pataka, hindi pare sana ka yun.
Makabakot-kot niya mungkin talayban.
Hindi yung timbuan.
Aro, magubad tayong sleeper ah.
Ito yung darasal sa mga bilog.
Hindi pa ganun kaputik. Pwede pa mag-sleeper. Mababalagan ng kuya. Sitaw?
Ay, pataola.
Hmm. Potata na mama doon sa marimla ng bagya.
Bago lang yan.
Ang tagal na rin, nag-uulan sinilagay ko.
Andyan yata yung bike ni Kuya Sani ah. Papas Tata Sani.
Oo, oh, nanguha.
Ayan, makiki-harvest tayo ng palay nila. So, yung vlog ko kahapon, sabi ko hindi binalikan. So, ngayon, meron pala silang nakausap na harvester. Check natin para makita nyo yung tinatawag nilang halimaw, yung harvester. So, halimaw. I don't know bakit tawag nila is halimaw. Tagal na ako ng slipper para sure na hindi tayo madudulas. Doon tayo. Ayan. Ito tayo sa palayan. So, ito na harvest na to. So, nakaka eighty na silang kaban. Ito yung natira. So, konti na lang matatapos na pala. Hindi na maabot tayo. So, lumalayo na pala. Napapalayo, napapalayo. Parang tataon. So, ayun, nakaisang kaban na sila, oh. Maluwak-luwak, mala, marami-rami pa. So, mainit, sisilong na tayo, guys. Parang tataon. So, ayun, nakaisang kaban na sila, oh. Maluwak-luwak, mala, marami-rami pa. So, mainit, sisilong na tayo, guys. Ayan, mabalik.
Na tayo sa kubo. So, ang init-init.
Wait ka na lang. Lah, tumagilid.
Alis ko lang, saktong nakarating ako dito sa may mangga. Tumagilid na. Sabi ko nakakatakot, mukhang tatagilid. So, yun, tumagilid nga. Ayun, nung nahinto sila is tumagilid nga. Ayun.
Pagkata pagkatapos niya, gugulay na kami ni Mano.
Asa ba kayong ginay mo yan? Tag-araw kasi yun. Pagkaiba ay tag-araw kaysa tag-ulan.
Yan pamulawin si Wilbur.
Hmm, tag-araw kasi yun eh. Tag-araw yun eh.
Iba yung Tagalog kasi, malakas maano yung Tagalog.
Mabigat naman sa yung palay ngayon. Hindi na ito madamo.
Iba kasi yung Tagalog, araw.
Uy, mukhang lalo na, important. Pauwi na ako, punta ako sa Bilado.
Isang ngiti nga dyan, boy. Oh. Boy. Ito po, nananawagan po ng asawa to.
Bungi. Ay, hindi.
Ande. <laughs>
Gusto niya, kung sino nangangailangan ng lalaki, bulukan, meron din eh. <laughs>
Nangu.
Dara, dara.
A few moments later.
Yan, ang laki ng huli ko, oh. Tinatamad ako mag-vlog kasi lilit ng huli. Pero meron kaming napakagat na big fish. Ayan, huli ko yan dito sa ating grill. Dito. Ay, ang laki-laki. Ay, tinatamad ako mag-vlog. Meron pala tayo huling malaki.
Malaki na.
Tinatamad pa naman ako.
Dali na to.
Oh, wala na.
Wow! May huli na tayo. Kita ba? Yan, uwi na tayo. So, nakaisa naman tayong mga six finger yon. Mamaya susukatan natin. May baka sakali kami ni Manong. Medyo malayo. Madamo. Worth it naman dahil nakaisa tayong malaki. Ayun, nakahuli si ate ng ano. Ay, dalian mo mamaya. Ma Ayun, kukuha sila ng ano, screen.
Kaya pala umu umuuga, may malaki siguro. Ang lakas ng uga ng kahoy na yan.
Yan, titingnan natin yung huli nila ang screen.
Siguro kanya makata makakayo. Niya pala mamayo niya. Ay ta.
Wah!
Ay!
Dali alik!
Meron nga!
Uy, kalaki dali alik makawala ng itim lik.
Oh.
Kaya puti.
Kaya pala, kaya pala
Eh.
Wow!
umuuga.
Eh, may mata. Eh.
Dalawa, no?
Ano lang ang sanday ng aliwa.
Dalawa ni Rojo Eza.
Eee. Patikman nyo naman ako nung isa niyan. Hindi ko pa alam lasa niyan.
Oo.
Kaya pala umuuga.
Ayun, no? Sa inyo na isang malaki. Wow!
Ano lang ang sandeng?
Ayun, no. Galing, ah. Kaya, roho pala, Manong. Kaya pala, ano.
Bumili. Ha?
Kanino screen yan?
Ha?
Kanino screen yan?
Kay Imong. Binigay.
Binigay namin.
Kaya pala nagtataka kanina pa umuuga.
Wow!
Sabi ko dito ko umangga to na ako noon pero natang umubugid.
Oh, da.
Wow! Sa akin yung isa. Titikman ko yan. Hindi ko pa natitikman yan eh.
Sarap nga to.
Turo ho.
Ayoko, ro. Yan na lang. Ito na lang. <laughs> Wow!
Sama mo na to.
Ayoko yan!
Ay.
Sa inyo na yan!
<laughs> May dalawa pa dun.
Oo. Kaya pala, kaya pala,
Roho din.
May, di pa. Kurang kumon yata.
Mm, galing oh, kalaki!
Laki nga eh.
may nani, nani na kanya, makanya ko eh.
Ay! Ewan, ewan ko. Mag, mag-comment nga po kaya nung isda yan. Ayan oh, laki oh.
Ayun pala, hindi ko alam niri.
Laki ulo. Parang tinapa. Kulay tinapa siya.
Na, ah.
Kaya naman ako, nang kanya pa pa pa, pati ang mumugo niyang mumugo na ang ko.
Ay. Ay!
Ano Manong, kailan tayo matatapos?
Oh!
<laughs> Ay, na naman ng kamay mo.
Ay! Mm. Mm, mm.
Balik ko na ito saglit.
Tampan mo mayulik yung kuha na mo rito.
Kaya alam mo nga kung pag, pag ano no, parang hindi sumasabit no. Kaya pala magtaka kung kahit mugo niya makanya nakasikan. Maka kaya takot, mumugo niya dito niya mo ako.
Oh. Nini. Ayun yun.
Ilagay po nila uli bukas ng umaga. Tatanggalin na naman yun.
Sabi ko, hindi lang kasi titignan ko yung, ba't kaya umuuga ka ako. <laughs> Kaya alam mo, hindi agad maipit.
Kak.
Ayan pa, oh, yan, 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 yan. Kaya pala umuuga, mami malaki.
Nagtataka ako, panay uga, panay uga niya.
Galing. Huwag na tayo mamingwit. Mag-screen na lang tayo.
Oo, magbili kag screen.
Pero masarap pa rin namimingwit.
Ay nako, kanang pamingwit mo, di pa wala.
Lina! Kakape-kape kami sa kubo. Yan ang dinadaanan namin. Napakadamo! Ayan, may huli siya, oh.
Lukao, tatlo. Lima.
Sa bingwit.
Limang lukao.
Limang lukaw. Gok, gok.
Paraan, walo, walo, walo.
Uwi na tayo!
Tara.
Tabi nyo na to.
Tara, gabi na.
Mauna na kami sa inyo. Uwi na kami. Here. Ay, kaganda. Parang nasa dagat lang tayo, ah. Fish pan po yan na malaki, oh. Nauna na yung dalawa ng bike. Ano ba yan? Ah, sa kate niya.